Na mas malakas
Determinado si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na wakasan ang mga smuggler at hoarder ng bigas sa Pilipinas. Sa isang talumpati sa rice distribution event sa lungsod ng Maynila nito Martes, ipinag-utos ni Pangulong Marcos sa lahat ng opisyal, otoridad at ahensya ng gobyerno na mahigpit na ipatupad ang mga patakaran at batas para matugunan ang mga isyu sa bigas sa bansa.
Asahan po ninyo na hindi kami titigil sa patuloy na pagbuwag sa mga smuggler at hoarder na nagpapahirap sa taong bayan. Alam ko pong magiging mahirap ang labang ito dahil matagal na silang namamayapag sa kalakaran. Ngunit desidido po ako na ang buong puwersa ng pamahalaan na matigil na ang mga ilegal na operasyong ito.
Inilarawan naman ng punong ehekutibo ang smuggling at hoarding bilang bukbok na aniyay lubhang sumisira sa balanse ng supply at presyo ng bigas sa merkado.
Ang bukbok na lubos na sumisira sa balanse ng supply at presyo ng bigas ay sa merkado ang hoarding at saka ang smuggling at price manipulation na ginagawa ng mapagsamantalang mga negosyante.
Tiniyak ng punong ehekutibo na walang puwang ang mga smuggler, hoarder at price manipulator sa kampanya ng administrasyon na Bagong Pilipinas. Aniya, walang humpay na hahabulin ng gobyerno ang mga ito para matiyak ang abot kayang pangunahing pagkain para sa mamamayang Pilipino. Muli namang binigyang diin ni P B B M na sapat ang supply ng bigas sa Pilipinas.
Kabuluhan nasa pag-retail na ng mga
Ang kailangan lamang ay maayos na pamamahala ng produksyon at bentahan nito. Sa katunayan, ani P B B M, mas malaki ang ani noong second quarter ngayong taon kaysa ikalawang quarter ng nakalipas na taon. Ang pahayag ng Pangulo ay sa gitna ng kanyang pamamahagi ng bigas sa isang libong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng tig dalawampu't limang kilo ng bigas. Si Mang Roberto na hirap na sa paghahanap ng pangkabuhayan ay isa sa mga benepisyaryo ng four Ps na nakatanggap ng sako ng bigas.
Eh, tutuwa, siyempre. Napapaiyak sa tuwa pagbigay sa amin ng bigas na ito. Nagpapasalamat nga ako sa pagbigay ng bigas na ito. Halos isang buwan na makakainan namin.
Nagpasalamat din ang iba pang mga benepisyaryo sa tulong na ipinagkaloob ng pamahalaan.
Unang-una, marami pong salamat kay President Bongbong Marcos sa tulong na bigas. Mm, sa sobrang taas ng mga bilihin, napakahirap po ng buhay. Marami pong salamat talaga.
Po, malaking tulong po itong bigas kasi po ang estudyante ko po is tatlong high school. Tsaka po, nagta-tricycle po yung asawa ko, siya lang nagtatrabaho. Kaya malaking tulong po yung bigas po na ni President.
Ang isang libong sako ng bigas na ipinamigay ng gobyerno ay bahagi ng forty-two thousand one hundred eighty na sako ng bigas na nasabat ng Bureau of Customs sa isang operasyon sa Zamboanga City na kalaunan ay naibigay sa D S W D matapos mabigo ang mga importer na patunayan ang legalidad ng importasyon nito. Nauna nang namahagi ng bigas si Pangulo Marcos sa mga benepisyaryo ng four Ps sa Tungawan, Zamboanga Sibugay, Iriga City, Camarines Sur at General Trias, Cavite. Ang rice distribution ay bilang katuparan sa isinusulong ng gobyerno na tugunan ang mga hamon sa usapin ng food security. Patuloy ding gumagawa ng mga konkretong solusyon ang pamahalaan upang matugunan ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng agrikultura.
Patuloy pa rin ang ating pagsulong para sa modernisasyon ng pagsasaka mula sa pagbibigay ng makabagong makinarya, infrastruktura, pangnaliksik hanggang sa pagtatanim, processing, distribution, marketing hanggang retail po upang madagdagan ang supply at ng ani.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.